Simbolo rin ang mga taniman dito sa San Jacinto ng patuloy na pakikibaka ng mga magsasaka para sa mas maunlad na kabuhayan at sektor ng agrikultura.
Siyempre, proud na proud po. And hopefully, um, uh, ma- ma-penetrate po namin talagang market kasi napaka-mahal po talaga ngayon ng mais. Hopefully po, um, maibaba po namin uh, sa pamamagitan ng uh, pag-supply po ng mais. Hopefully po nga ang katuwang po namin ng gobyerno kasi siyempre lahat po, and siyempre yung transportation, ang gasoline po ngayon, siyempre it keeps on going up. Kaya sana po makatulong kami in that way, in our own little way po. Makakontribute man lang po kami sa pag-produce ng mais po dito sa barangay ho namin.
Ah, siyempre, ang ating mais sa Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan ay matamis. Lalo't lalo na at masarap, siyempre. Saka ito ay farm produce agad. Ah, kaya nga may meron tayong mga mais na tinitinda sa tabi ng kalsada ng ah, papuntang San Jacinto to Mangaldan.
Wow! Ang tamis ng mais ng Barangay Santo Tomas. Ibang-iba siya sa, sa mga mais from different producers ng mais ng iba't ibang barangay. Wow!
Dito, iba yung lupa dito sa amin. Kasi kahit walang, walang panahon ng tag-ulan, walang panahon ng tag-init. Pag tag-ulan, pwede kang magtanim. Yan ang kalidad ng lupa dito sa amin. Kung tag-init, may patubig naman po dito. Dire-diretso yung patubig. Kaya ganyan, walang, walang buwan na kuwan, kahit anong season, pwede kang magtanim ng mais. Kahit anong klaseng mais, may sweet pearl, may purple, ganyan, may, may sweet corn, ganyan din. At saka yung mga pula na pang-feeds para sa baboy. Kaya ayan ang produkto dito na tinatanim namin na mais. Sa lupa namin dito, kahit anong season talaga, pwede kang magtanim.
Bukod sa mais, sa Barangay Casibong, may taniman naman ng kamatis. Tara, puntahan natin.